Wikang Filipino. Wikang Filipino, wika ng bansa ko. Tatak at sagisag ng pagiging makatao. Wikang dadalhin sa anumang panig ng mundo. Di ikahihiya pagkat mahal kong totoo. Wika ng lahi ko'y tunay na dakila, isang kayamanan, nagbuhat kay Bathala. Gamitin at iangkop sa anuman adhika, tungo sa pag-unlad, Filipino ang wika. Sa bawat aralin ating natutunan, huwag kalilimutan ang wikang pinagmulan. Wala nang tatamis pa sa wika ng bayan, kaya't pag-ingatan, huwag pababayaan. Wikang Filipino, tungo sa globalisasyon, pagkakapantay-pantay, anuman ang nasyon. Wikang Filipino ay ating isulong. Halina mga kapatid, kapit kamay na bumangon.